Isa pa hong issue na lang, Mister Chair, if you'd allow me. Kagagawa lang po ng kalsada dito sa sa mga sa mga city, uso ho ito dito sa Metro Manila. Kagagawa lang ho itong kalsada. Maya-maya makikita mo nagbubungkal yung P L D T, mamaya-maya nagbubungkal yung Manila, maya-maya Manila Water. Hindi mo na maintindihan, binubungkal, so sira na naman, uh, bubutasin na naman. Yung issues po nito, bakit di po munang pag-aralan bago gawin yung kalsada? Kunwari N C R, yung N C R director natin ng D P, oy, Maynilad, oy, P L D T, oy, kun, meron ba kayong gagawin? Bungkalin nyo na ito kasi gagawin namin. Kasi sir, kagagawa lang ng kalsada, huhukayin. Mabuti sana kung sinisemento ulit ng mga companies ito. Hindi. Tatakpan lang nila ng lupa ulit. Di ang pangit na ho tignan at di ho maganda. Kailangan ho siguro, kausapin ninyo, mag-usap-usap naman kayo, parang awa nyo na, kayo mga ahensya, Public Works, uh, Manila Water, lahat yung utility companies. Gagawin namin ito, baka meron kayong gawin, ha? Baka pwedeng tirahin yun ito. Can't you do that? Sige po.
Uh, With the permission of the Chair and the Honorable Senator Tulfo. Totoo po yan, kaya po very recently nagkaroon po kami ng ah, meeting with all the uh, stakeholders po dito sa bagay na to. At nakalabas po tayo ng bagong department order. Unang-una, ah, dapat po yung five-year plan ng iba't ibang, kunwari, ng D P W H, ng telco, ng utilities, uh, power and water utilities, na nagkakaalaman na po. At saka po nag-agree kami doon na wala silang sisirain na bagong constructed na kalsada. So l- lumabas na po yung department order na yon na addressing those issues. So enforceable na po siya this year, sir.
Thank you.